Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Ang puti ng mukha ko ay. Magandang araw sa ating lahat. Magandang araw sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel. Ayan guys, andito tayo ngayon
Welcome to Arlene's vlog. Like, share, subscribe, hit the notification bell.
ng aking YouTube channel. Ayan guys, andito tayo ngayon sa kalsada kasi pupunta ko ng palengke. May ano kasi si Paulette, may project at saka yung ano namin, ano, kakainis yung mga motor. Hindi ako sasakay. Hindi ako sasakay. Panay ang busena. Pinapasakay ako. Wala pa yung sundo ko. Sabi alas otso, anong oras na? Na? eight ten na. Dada, anuhin talaga ako. <laughs> Sasakay daw. Yun yung motor na yun. Yung daming dumadaan ditong motor ngayon. Wala pa yung sundo ko. Puti-puti ng mukha ko guys. Guys, pupunta sana ako dito sa tabi ng ano, ng kalsada. Yung maraming mga ano, dumadaan na motor. Sasabihin, sakay. <laughs> Sakay, hindi naman ako nag-aano sa kanila, nasasakay ako. Talagang buhay. Pahirapan talaga ngayon, kaya gagawa't gagawa ng paraan para makaroon ng ano, pasahero. Nagpunta ako dito kasi may ano, may may kunting ano, diyan. May kunting tubig. Hinugasan ko yung tsinelas ko kasi maputik yung daan namin, sobrang putik. Kasi yung ginagawa nga dito sa, sa tabi. Pakita ko nga sa inyo. Yung ginagawa dito sa tabi, maputik. Yung pahaba na daan. Dito sa tabi, ano, yung dinadaanan namin palagi. Nandito kami palagi nag-aantay. Sobrang putik. Ayan oh. Tingnan niyo oh. Ayan oh. Kita niyo ba guys? Ayan, sobrang putik dyan. Hanggang dulo, ayan, may mga gumagawa. Ayan, may mga gumagawa doon. Kaya sobrang putik. Ayan oh. May motor na naman. Dito kasi ako sa tabi ng kalsada. Ano ko talaga yung mukha ko? Sobrang puti. Ano nangyari sa iyo, girl? Ba't sobrang puti ng mukha mo ngayon? Ano ba, dahil maaga kang naligo? <laughs> Maraming motor, pero yung sundo ko wala pa. Ang tagal. Nakakainip pa naman mag-antay. Maganda na yung ikaw yung aantayin kaysa ikaw yung mag-aantay, di ba? Daming motor dumadaan. Ang aga pa talaga. Ayun yung mga motor na ano, yung mga motor na nag, ano, nagbibiyahe, nang naghahanap ng pasahero. Pumapunta talaga dito kasi dito yung pinakamalayo sa bayan. Dito yung pinakamalayo at saka yung mga estudyante may pasok ngayon. Yung mga estudyante dito, sasakay talaga. Ilang motor na yung nag-alok sa akin kung sasakay ba. Ayan, dumaan ulit yung isang dalawang motor na dumaan, <laughs> walang pasahero. Walang pasahero, hindi nakakuha ng pasahero. Iubos na yata yung doon sa ano, doon sa tuktok na yon, yung paakyat na daan. Paakyat. May dadaan na truck. <laughs> May dadaan na truck. Yun guys. Thank you so much nga, nga po pala sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel. Sana po mamuni na po ako. Sana Lord. Ayan guys, sa wakas, nandito na yung sundo ko. Nandito na, dumating na din. Anong oras na? Nagpitpit pa oh, nagbusina pa oh. Walang hiya. Tingnan nyo oh. Yan oh, nagbusina pa. <laughs> Walang hiya to. <laughs>
Ay, di ba?
Ayan oh, sakay ka daw. <laughs> Walang hiya.
Ninubag pa.
<laughs> Naubo pa. Sa kakaano. <laughs>
Thank you for watching. God bless everyone.